Kaya sa mga matataas sa ating gobyerno, gusto ko lang po iparating na tulungan kami mga maliliit na mangingisda, na malaya kami makapangisda sa Scarborough. Yung walang harang, walang anong balakid, kung ano paman.
Okay, ang susunod na po nating magsasalita ay galing naman po sa ating mga kapatid na mangingisda. Palakpakan po natin si Sir Anthony Codalia, ang susunod na magsasalita po natin.
Ako po si Anthony Culiado, mula Masinloc, Zambales. Ang mangingisda po ng Scarborough. Ang hinanaing ko lang po, at pasalamat pala ako kay Sir Placido ng Maisog. Ang hinanaing ko lang din po sa amin taga Masinloc, yung malaya kami makapangisda po sa Scarborough. Sa totoo lang, itong huling yung July 13, inabog kami ng China. Ayun, habang papalapit yung barko, kinakabahan dahil barko yun eh. Kahoy lang kami. Ang masasabi ko lang din po sa mga politiko na nagpapanukala ng mga batas na kung ano-ano pa man yan, ang para sa amin lang po, yung malaya kami makapangisda sa Scarborough Shoal. Ang tawagin namin ay Calboro lang. Simula nung umupo si BBM, sa totoo lang, naging ano kami, baga, lagi na lang kaming sinisita ng mga barko, baga tinatabihan kami. Nung nakaupo pa si Tatay Digong, buhay kami, malaya kami nakakapangisda sa Scarborough. Yun po ang totoo. Kaya sa mga matataas sa ating gobyerno, gusto ko lang po iparating na tulungan kami mga maliliit na mangingisda, na malaya kami makapangisda sa Scarborough. Yung walang harang, walang anong balakid, kung ano paman. Yun lang po. Yun lang po ang hinanaing ko. At kung ano mang gusot nila sa Scarborough, sana maayos na nila yan. Para kaming mga maliliit, walang wala, gaya na sabi ko, wala nang balakid. Ayusin po ninyo kung ano man yung gusot na, kung anong mayroong gusot kayo sa China o sa Pilipinas. Salamat po.